You can never put a good person down. Subukan mo man pabagsak, ipahiya, siraan ang isang mabuting tao, isang tapat na tao, yung taong yan ay tatayo at tatayo pa rin. Ang taong yan babawi at babawi pa rin. Ang mga taong tapat at mabubuti, lalong-lalo na pag sila ay tapat sa Diyos, tinutulungan sila ng Diyos. Sa anuman mahirap at mabigat na sitwasyon, ang isang mabuting tao.
Ang Unibersidad ng Oxford ay hindi kagaya ng ibang unibersidad na pera ang labanan. Ito ay unibersidad ng mga matatalino. Lahat ng nakapasok sa University of Oxford ay mga matatalino lamang na may mataas na score sa exam at nakakuha ng A+ to A from A level. Alam mo ba, sa libo-libo ng mga matatalinong sumusubok pasukin ang Oxford University ay maraming nabibigo dahil madalas out of thousand, mahigit 100 lang ang pumapasa. Kaya naman ang makapasok sa kilala at respetadong unibersidad sa buong mundo ay nakakabilib at talaga namang nakakamangha ang taglay na talino ng individual na makakapasok rito. Kaya naman anumang pag-aaral ang meron si BBM sa loob ng University of Oxford, noon ay nagpapatunay lamang na siya ay talagang brilliant. Pero sa may kalungkutang pagkakataon, may iilan na hindi naiintindihan ang special diploma na hawak niya. At ginagawan pa ito ng fake information. Dahil nga ba magkaiba ang educational system ng Pilipinas at United Kingdom? Pero sabihin na natin tama sila. Okay, let's say, may mababa ngang klase ng diploma si BBM sa Oxford. Kunwari lang ha. Pero kung iisipin natin, Oxford pa rin yun. Nakapasok siya sa University of Oxford, pumasa siya out of libo-libong sumubok. Hindi basta-bastang estudyante siya doon. Talagang legit na matalino siya, gaya ni former President Ferdinand Marcos. Eto, pansin nyo ba kung bakit hindi siya pumapatol sa mga basurang banat ng mga katunggali niya sa politika? Kasi naman, dahil nga ganun siyang ka-educated na leader. Matalino, hindi nakikipagsabayan sa mga basurang bumabanat. Parang ayaw niyang i-level yung sarili niya sa level ng mga bumabanat sa kanya. At pansin niyo rin ba kung bakit siya lang ang politikong may vision at may klarong plataporma kung paano patatakbuhin ang gobyerno sa pamumuno niya?
Kasi naman, naging estudyante lang naman siya ng Oxford bukod sa matalino. At pansin nyo rin ba kung gaano siyang ka-brilliant sumagot sa mga ataking tanong sa kanya ng mga dilawang media? Eh kasi naman, naging estudyante nga siya ng University of Oxford, di ba? Bukod sa pagiging matalino. Kaya sa mga taga-suporta ni BBM, be proud kasi quality leader ang sinusuportahan natin. Sadyang iba kasi yung mga naglilider-lideran lang, nagmamagaling, at saka mga fake leader na nasa paligid. At iba din yung sinasabi nilang quality. At yan ay wala nang iba kundi ang anak ni Ferdinand Marcos na once upon a time ay ngayon ay meron tayong BBM.
At pag may naiinggit sa'yo, anong ibig sabihin? Ang demonyo, buhay na buhay sa taong iyon. Death was not created by God. Ang kagustuhan ng Diyos ay mabuhay ang tao magpasawalang hanggan, kamukha niya, kawangis niya. Pero
Ang Unibersidad ng Oxford ay hindi kagaya ng ibang unibersidad na pera ang labanan. Ito ay unibersidad ng mga matatalino. Lahat ng nakapasok sa University of Oxford ay mga matatalino lamang na may mataas na score sa exam at nakakuha ng A plus to A from A level. Alam mo ba, sa libo-libo ng mga matatalinong sumusubok pasukin ang Oxford University ay maraming nabibigo dahil madalas out of 1,000, mahigit 100 lang ang pumapasa. Kaya naman ang makapasok sa kilala at respetadong unibersidad sa buong mundo ay nakakabilib at talaga namang nakakamangha ang taglay na talino ng indibidwal na makakapasok rito. Kaya naman anumang pag-aaral ang meron si BBM sa loob ng University of Oxford, noon ay nagpapatunay lamang na siya ay talagang brilliant. Pero sa may kalungkutang pagkakataon, may iilan na hindi naiintindihan ang special diploma na hawak niya. At ginagawan pa ito ng fake information. Dahil nga ba magkaiba ang educational system ng Pilipinas at United Kingdom? Pero sabihin na natin tama sila. Okay, let's say, may mababa ngang klase ng diploma si BBM sa Oxford. Kunwari lang ha. Pero kung iisipin natin, Oxford pa rin yon. Nakapasok siya sa University of Oxford, pumasa siya out of libo-libong sumubok. Hindi basta-bastang estudyante siya doon. Talagang legit na matalino siya, gaya ni former President Ferdinand Marcos. Eto, pansin nyo ba kung bakit hindi siya pumapatol sa mga basurang banat ng mga katunggali niya sa politika? Kasi naman, dahil nga ganun siyang ka-educated na leader. Matalino, hindi nakikipagsabayan sa mga basurang bumabanat. Parang ayaw niyang i-level yung sarili niya sa level ng mga bumabanat sa kanya.
At pansin nyo rin ba kung bakit siya lang ang politikong may vision at may klarong plataporma kung paano patatakbuhin ang gobyerno sa pamumuno niya? Kasi naman, naging estudyante lang naman siya ng Oxford bukod sa matalino. At pansin nyo rin ba kung gaano siyang kabrilliant sumagot sa mga ataking tanong sa kanya ng mga dilawang media? Eh kasi naman, naging estudyante nga siya ng University of Oxford, di ba? Bukod sa pagiging matalino. Kaya sa mga taga-suporta ni BBM, be proud kasi quality leader ang sinusuportahan natin. Sadyang iba kasi yung mga naglilider-lideran lang, nagmamagaling, at saka mga fake leader na nasa paligid. At iba din yung sinasabi nilang quality. At yan ay wala nang iba kundi ang anak ni Ferdinand Marcos na once upon a time ay ngayon ay meron tayong BBM.